Ah, yung iba nandun pa sa bahay. Marami-rami ito, bago pa to. Yung mga, mga notebooks, mga books. Ah, dito. Pero lang, ibigay ko to sa kasama ko kasi may mga apo siya with helmet. Andun pa yung helmet. At ano, skateboard at ano yung isa. Ito yung laptop. Ayan, madilim lang. Ito, may isang Samsung na iPad to, ti ano?
Mm.
iPad. At isang laptop. Lenovo laptop.
Oh.
Diyan lang muna. Tapos, isang H P.
Baka matapon ha, matabig din.
Ito kay Quentin to, yung alagang lalaki. At isang, ayan, Apple na, ayan, iPad. Kaya lang, nakalimutan kong kunin yung charger at balikan ko mamayang gabi dahil marami pa akong kukunin doon. At power bank, kung hindi pa nagamit. Ayan. At yung lalagyan. May marami pa doon. Ayan, marami, may bola, yung mga bagong, mga branded na bola.
Mm, matabig mo siya.
Andun pa doon marami. Ayan. At magkape muna kami na aking kasama. Magulo ngayon sa bed niya kasi ang dami kong dinalang ano. Ayan, guys. Hello, hello. Good morning. Good morning, everyone. Good evening. Good afternoon. Uh, this is the Explorer. Welcome sa aking vlog. Hey guys, ito ang first day ko na mamalingki dito sa Sai Kung sa uh, sa bago kong amo. First day ko ngayon na ako ang mag-budget sa pera. Good for one week. Kailangan i-budget ko yung one thousand Hong Kong dollar. Aba, umuulan. Hindi ko ako nakapagdala ng payong. Kailangan i-budget yun. Uh, so, ito, first day ko at uuwi na kasi yung kasama ko. Uh, siguro katapusan ng September. At uh, yung pabook na siya ni amo. Kaya medyo kinakabahan ako. Kasi nga, first time ko na mamalingki na malaki yung dala. Nasanay kasi ako na maliit lang yung dala ko pag namamalingki ako. three hundred lang yung pinakamalaki na binibigay ni amo. Kaya dito, tingnan natin. So, maya ulit guys.
Mas gusto ko mamalingki sana doon sa kabila, doon sa pinapamalingkihan namin ni uh, amo dati kasi mas malapit yun sa place namin. Ito ay may kalayuan. Uh, at mabigat yung bitbit. So dito muna ako sa isdaan muna. Kasi may suki sila, kaya doon din ako bibili. Ayan, ito nga yung palengke. Ayan, umulan na. Ayan, dito ang palengke. Ayan ang market. Ayun, isdaan yan. Oh, bili na lang ako ng payong. Dito. Wala, sarado pa. Wala yung isda. Bibili ako ng fresh chicken. Yan guys, yan mga Pinay. Yan mga baratilyo, mga China made mga damit. Dito ako bibili ng fresh chicken. Ayan. Yan yung itim na isda. Yan ang chicken fresh. How much is that? two fifty?
Ay, stop na. Guys. Ayan. Ayan, may escalator pababa yan, pababa doon sa baba. At kasi andito sa taas tong ano, ah, bangan ng bus. At doon papunta yung ano, ayan. Okay, thank you. Thank you for watching. Thank you. See you next time. Bye! Guys, happy Saturday. Today is August sixteen. Good morning mga ka-explorer. Ayan, andito ako ngayon sa terrace namin at ngayon ay pupuntahan ko ang aking amo kasi dumating na siya. Uh, yun po yung aming bahay dati, yung first, first block, si, si, sa second block. Ayan. Kaya puntahan ko siya dahil uh, nag-chat kami. Uh, she's not feeling well at maraming ano, molds na yung bahay. Kaya tutulungan ko siyang mag-ayos at maglinis kasi kawawa siya lang mag-isa. At mag-breakfast daw kami. Uh, ngayon, ayun, itong view dito sa ano namin, sa terrace. At ayan yung sa playground, may mga matatanda na nag-exercise yan sila every morning. Ayan.
So, baba na ako ngayon at seven thirty yung usapan namin ngayon is magsi seven thirty na, hindi ko pa, hindi pa ako nakababa. Ayan, see you later guys. Bye! Hello guys, uh, ayan, to be continue. Galing ako sa bahay ng amo ko, tapos, yan, update. Galing ako sa bahay niya, na tinulungan ko siyang magtapon ng mga ibang gamit, maglinis, at yun, naiyak si amo, nalulungkot kasi mag-isa nga siya. Akala niya okay lang daw mag-isa. Pero malungkot din daw, malungkot daw. Tapos siyempre, na-miss niya ako. Umiiyak. Naiyak. Guys, hello. Ayan, tapos na ako galing kay amo. At uh, nagsama kami ng almusal, nag-lunch, at yun, tinulungan ko siya na magtapon ng mga gamit. At yun, binigay niya yung laptop at iPad. Dalawang laptop, dalawang iPad. Pero ipacheck ko lang yun sa ano kasi medyo nag, may diferensya. Ipacheck ko kung ano ang, ang problema. Pero bago pa yun eh, wala pang one year na gamit ng bata. At yun, masaya, uh, masaya nakita ko siya. Masaya siya, nakita niya ako at sana daw tawagan niya ako nung nakarang araw. Kaya nga, ayaw niya madisturbo yung trabaho ko. So sabi ko, okay lang naman dahil marami kaming time na makipag, makapag-cellphone. Dahil nakaupo lang kami pag ganitong oras, sabi ko. Tapos yun, marami kaming napag-usapan. At uh, hanggang lunch, kasama ko siya. So naghiwalay lang kami kanina, mga three o'clock na. Napunta siya ng doktor, kasama ko siya, pumunta kami. Tapos ako rin, yun, dumiretso na rin ako para bumili ng gatas at uh, vitamins at nag-deposit na rin ako. Sa punta ko ng bangko para mag-deposit ng pera. At uh, yun, masaya at sabi niya every Saturday gusto niya andun ako. So punta kami ngayong Saturday, uh, puntahan ko ulit siya. Kasi sabi niya, I feel safe you're here. Sabi niya, kaya akala daw niya, akala niya okay lang daw na mag-isa, pero nag-a-adjust siya, malungkot. At uh, yung dating bahay na maingay dahil andun kami. So ngayon, ano na siya, uh, medyo okay-okay. Pero sabi niya talagang napakalungkot. So December, uwi na siya sa U S A for good. Kaya mamaya ulit guys, pakita ko sa inyo yung laptop na binigay niya. Hello guys, ayan, nakarating na po ako sa bahay at ito pakita ko sa inyo yung uh, binigay ng amo ko. Uh, yung iba nandun ba sa bahay, marami-rami ito, bago pa to, yung mga, mga notebooks, mga books. At ito, pero lang, ibigay ko to sa kasama ko kasi may mga apo siya with helmet. Andun pa yung helmet, at uh, ano, skateboard at ano yung isa. Ito yung Laptop. Ayan, madilim lang. Ito, may isang Samsung na iPad to, ti ano?
Mm.
iPad. At isang laptop. Lenovo laptop.
Oh.
Diyan lang muna. Tapos, isang H P.
Baka matapon, ha? Matabig din.
Ito kay Quentin to, yung alagang lalaki. At isang, ayan, Apple na, ayan, iPad. Kaya lang, nakalimutan kong kunin yung charger at balikan ko mamayang gabi dahil marami pa akong kukunin doon. At power bank, kung hindi pa nagamit. Ayan. At yung lalagyan. May marami pa doon. Ayan, marami, may bola, yung mga bagong, mga branded na bola.
Mm, matabig na ito.
Andun pa doon marami. Ayan. At magkape muna kami na aking kasama. Magulo ngayon sa bed niya kasi ang dami kong dinalang ano. Ayan, guys.
Okay.
Okay. Yeah, for sim, ay for Minsa. And then
Sarado ng pinto.
Yan, pwede na. Yan, lumundag.